So Idol Mark Joseph, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unaan mo na rigid M T B? Ah, uh, ang brand nito is Totem. Ah, uh, oh, Totem Master.
Totem Master.
Uh, naalala ko, ang huli kong bike check ng Totem na frame nung twenty twenty-one pa kay Marvin Garcia, yung kulay puti, no?
Opo, matagal na po.
Ito yung medyo old model ng Sagmit K two, no?
Opo.
Kasi yung mga lumang Sagmit na rigid forks, puro mm, kasi ngayon, kasi ang mga bago may hiwalay na yung dalawa, eh, no?
Universal size. Universal size po. May specific na size na po.
Mm. Uh, ito naman kanyang chainring na one by narrow wide na oval naman ito, uh, pambansang brand na Decas na thirty eighty. Uh, Idol, nakagamit ka na ba ng rounded before?
Yes po, dati po. Naka, nung ano po siya, naka-stock po po na crank na.
Mm. Ano yung, uh, pwede bang may share sa amin yung difference between doon sa oval at saka sa rounded? Uh, ngayon ko lang napansin, no, Idol, no? Uh, di ko napansin kanina eh. Ngayon ko lang napansin. Ito kasing frame mo pala twenty-seven point five, no?
Opo, twenty-seven.
Then twenty-niner pala yung gulong mo, no? Uh, twenty-nine by two point, ano dito? two point two.
two point two.
So tignan natin yung clearance between dito sa gulong mo at saka dun sa sa ano sa rear triangle ng frame mo, no?
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong rigid M T B ni Idol Mark Joseph Lolo. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Mark Joseph, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unaan mo na rigid M T B?
Opo, yes po.
Mm, so kailan ka nagkaroon ng uh, ganitong bisikleta?
Ah, ano pa po? Ano po, ah, twenty twenty-one po nung nakuha ko po siya. Pero binili ko po siya second hand, tas all stock pa po. Tas in-upgrade, upgrade ko na lang po yung mga parts.
Ay, yung ano, naka-suspension fork dati.
Opo.
Tapos kinonvert mo sa rigid.
Opo.
Ah, uh, next question naman na Idol, ano yung naging experience mo? Uh, yung comparison between dun sa naka-suspension fork na stock at saka dito sa naka-rigid ngayon?
Nung naka-stock fork po siya, niride ko po kasi agad siya sa Tagaytay.
Mm.
Medyo mabigat po eh, pero nung nagpalit po ako ng rigid recently, mas naramdam ko po yung mas, na mas magaan po.
Okay. So kailan mo na na-convert to sa rigid?
Kailan po ba? Mga ano lang po eh. three months ago po.
Ah, three months ago.
Ang bago-bago pa lang po.
Ah, bago pa lang, ano? Yun, so next question naman, idol. Uh, bukod sa Tagaytay, saan mo nira-ride tong ano mo? Uh, rigid M T B mo ngayon?
Na-ride ko na po to, to, ah, Laguna Loop po, pero naka all stock pa po siya nun.
Ah, yung rigid, yung ano kasi nga three months pa lang eh, no?
Opo, bago-bago.
Mm, pero ano, uh, in the future, uh, saan mo, saan mo babalak mag long ride? Pag bakante ka?
Yung tropa ko po si Kevin, nag-aaya po siya mag-ano daw po kami. Sa Quezon Province, may Kawayan, ay Mar- bandang ano po, basta mga Quezon daw po. Long ride daw po kami.
Malamang sa Lucban, no?
O mga ganun po. O kaya sa Baguio po.
Sa malam ah, sa Baguio naman, sa norte yun pag Baguio. Pag south naman sa Lucba, sa Lucban, Quezon.
Ah.
Yan, so yun nga yung general background sa kanyang uh, rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail mountain bike frame. Ah, uh, ang brand nito is Totem. Ah, uh, oh, Totem Master.
Totem Master.
Uh, naalala ko, ang huli kong bike check ng Totem na frame nung twenty twenty-one pa kay Marvin Garcia, yung kulay puti, no?
Oo, matagal na po.
Uh, ito, palagi ko pangalawa, pangalawang Totem ang frame na i-bike check ko, no?
Pangalawang totem pala.
Uh, ulitin ko lang, no? Uh, Totem Master na X C Hardtail mountain bike frame. So ito is aluminum sixty sixty-one. Ayun nga, nakalagay dito pang twenty-seven point five, then ang size nito, size sixteen or size medium. Kasi sinukat ko yung top tube nito, nasa ano lang eh, five hundred sixty millimeters. So pag five hundred sixty, pang ano yan, pang medium.
Oh.
Then yung ano nito, yung head tube nito pang straight or non-tapered. Then full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung medyo old model ng Sagmit K two, no? Kasi yung mga lumang Sagmit na rigid forks puro mm, kasi ngayon, kasi ang mga bago may hiwalay na yung dalawa eh, no?
Universal size. Universal size po. May specific na size na po.
Mm. Uh, so ito is aluminum seven zero zero five. Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length ito. Uh, yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is uh, post mount. So next naman sa kanyang cockpit. Uh, ito yung kanyang handlebar, no?
True ba?
Truvativ. Uh, Truvativ na M T B handlebar. thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ang original na lapad nito is eight hundred. Then binawasan mo, no?
Apo, bilang
Then sinukat ko kanina to, nasa six hundred ninety millimeters. Uh, straight na may
negative four po siya. May nakalagay po dito.
uh, tingnan ko kung may back sweep no, kung nakalagay. Ayun, may back sweep na ano daw to, uh, four degrees ang yan, yung angle.
Pero para straight.
Uh, pero parang straight yan, no? Uh, next naman yung grips mo, ito yung stock ng Totem, no?
Ay, hindi ano po.
Ano to?
Unbranded po sa Shopee po galing.
Ah, unbranded. Yan.
Kapal pa yan, no?
Parang si Shopee.
Bago pa, bago pa lang to, no?
Opo.
Uh, next naman ito kanyang stem. Ito yung uh, zero three na aluminum. So nakalagay dito ninety millimeters yung haba, tapos negative twenty-five degree yung angle.
Opo.
Yung kanyang integrated headset, ito yung Sagmit Evo two na seal bearings. Ito naman kanyang seat clamp, ito yung unbranded, no?
Opo, unbranded din po Shopee.
Mm, na aluminum, uh, Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Uh, yung kanyang seat post, Specialized,
Ano po siya, Specialized Pro two.
Specialized Pro two, uh, na aluminum, no? three hundred fifty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba. Na setback na may single ball clamping system yan, may pagka-unique yung kanyang
Galing po kasi siya sa ano eh, Specialized talaga na stock bike. Nabili ko po siya sa bike shop.
mm, kaya medyo ano, no, kakaiba, no, unique yung pagka-clamping system na to, no. Uh, next naman ito kanyang saddle, ito yung Giant Connect na walang butas sa gitna.
Ayun yung timatig.
Malambot pero hindi nagpe-flex, no.
Parang opo, hindi po.
Then steel railings. Ah, uh, tanong ko lang idol, ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Nung una pong kabit ko dito, parang sakit po sa puwet kasi ano eh. Pero nung tumagal po, nakuha na, opo, naku, nasanay na lang din po.
Nasanay na rin eh, no? Ayan, so ito nga yung kanyang feedback sa, sa kanyang saddle. So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Uh, yun nga, nakapambansang drivetrain din ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front rider at saka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter, Sagmit Edison to, no?
Opo.
Ilang speed to, idol?
ten po.
ten speed. Uh, next naman ito kanyang M T B crank. Ito yung Racework X T na Halotech. Then Shimano B B fifty-two, ito kanyang Halotech threaded bottom bracket. Uh, one oh four B C D. Ano to? Uh, two by lang ito. Uh, purpose build na pang two by. Isang mount sa chain ring para sa one oh four B C D, then sixty-four B C D para sa granny ring. one hundred seventy millimeter ang crank arm. Uh, ito naman kanyang chain ring na one by narrow wide na oval naman ito. Uh, pambansang brand na Decas na thirty eighty. Uh, idol, nakagamit ka na ba ng rounded before?
Yes po, dati po. Naka, nung ano po siya, naka-stock po po na crank na
Mm, ano yung, uh, pwede bang may share sa amin yung difference between doon sa oval at saka sa rounded?
mas maano po siya sa ahon. Pag ano, kasi puro ahon po yung nare-ride ko. Mas magaan po i-pedal.
Ayun, uh, yun din yung majority sa mga tinanungan ko, no, sa ahon, no, yung oval, no.
Opo.
Uh, next naman ito kanyang R B clipless pedals, ito yung Shimano R five forty. Ito naman kanyang chain, um, Shimano X ten. Eh, Shimano X ten na ten speed. Uh, idol, ano yung M T B cassette sprocket mo?
Ano po siya, sa microship po na, na uh, Advent.
Microship? Ah, okay, no. Uh, ngayon lang ako naka, ano, no, bike check na ang pyesa dito sa banda dito, uh, microship, no.
Uh, Microship ad ano ad Advent.
Apo, Advent.
Ano to no? eleven forty sixty na ten speed.
Ano yun, nine speed po yun.
Ah, nine speed.
Opo.
Okay, yung shifter mo tsaka yung shifter mo tsaka chain nine, uh, yung shifter mo pala ten speed.
ten speed. Opo, pinatay po yung isa.
Okay. Uh, chain mo ten speed, ito nine speed. Itong ano mo, uh, 'di ba Microshift Advent din din yung ano, yung R D mo. Pang ilang speed to?
nine po, na may clutch na rin po siya.
Ah, okay. Ah, uh, pwede ba mo i-share sa amin kasi ngayon lang ako nakakita ng naka Microshift ang gamit, no? Ano yung naging feedback mo dito?
Sa, nung ginamit ko naman po siya sa mga ano, Tagaytay, Sampaloc, smooth naman po, okay naman po. Mas, ano, di naman po siya yung delay. Smooth naman po gamitin.
Ah, smooth naman ano. Ah, uh, yun nga no. Ah, uh, dineactivate mo nga sabi mo yung uh, do sa ten speed na shifter.
So,
Yan, so ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Sa wheelset naman no, ito yung kanyang gulong. Maxxis Ardent Race na twenty-nine by two point two na ano to, wire bead, di ba?
apo.
Ah, uh, kung may ano ka, kung may budget ka, makaipon ka, bili ka ng Continental Contact Urban. Kasi sa oh, kasi makunat to eh.
Apo, pwede po. Oo nga po, naku, dati po kasi naka, naka two point ten po ako na Kenda.
Makunat kasi ang Ardent Ardent Race na to eh. Mm. Yun yung stock dati, no?
Apo.
Ah, uh, ngayon ko lang napansin no, idol, no? Ah, uh, hindi ko napansin kanina eh. Ngayon ko lang napansin. Ito kasing frame mo pala twenty-seven point five, no?
Apo, twenty-seven.
Then twenty-niner pala yung gulong mo, no? Uh, twenty-nine by two point ano dito? two point two.
two point two.
So tignan natin yung clearance between dito sa gulong mo at saka dun sa sa ano sa rear triangle ng frame mo, no? Ano lang to, mga siguro three millimeters.
three millimeters.
Dahil naging three millimeters to kasi dahil malaki yung spikes eh. Pero kung yung gulong mo yung Continental Contact Urban na two point two, mas malaki yung magiging clearance yan eh. Kasi ang nire-recommend kong clearance dito, mga four to five millimeters. Siguro kung nag-Continental uh, Contact Urban ka, siguro magiging ano yan, four millimeters.
Hmm.
Yan, dito yun sa may, ano no, sa chain stay. Tignan natin sa seat stay. Yan, mas maliit, no? Yan, mas maliit pala to.
Lang mga two millimeters na lang.
Parang two millimeters lang eh. two millimeters lang. Ayun.
Parang awa pa. <laughs>
<laughs> Hindi, ano nga eh, medyo ano na.
Uh, bagsak na.
Ah, bagsak na two millimeters. <laughs> Para sa akin ha.
Uh.
Pero ano, sa sa ano, sa paggamit mo, uh, wala naman naging problema.
Wala naman po. Sa ngayon kasi bago ko po makuha yung ganitong clearance, dati po nasa side talaga.
Mm.
Nakadalawang align ako bago sumentro talaga, walang sayad.
Yun nga no, kasi may may, may ibang na bike check na ako na ganyan ganyan kaliliit or mas ano pa eh, mas maliit pa eh.
Mas malayo.
Ang sinasabi sinasabi ko lang sa kanila dapat yung yung ano, alaga alaga lang sa alignment.
Oo.
Kasi konting otso lang eh sa side na, katulad nung kung napanood mo yung ano, yung naka wide rims.
Side na.
Eh nung pinaikot namin yung gulong eh nasayad na yung gulong, yung pala may warp na yung ano, may warp na yung gulong eh no.
Oo. May dagdag tunog.
Kasi sobrang liit na ng clearance eh no.
Oo.
Yan, so yan yung clearance nito no. Ah, uh, ano pa, yung rims pala. Yung ano, yung harapan mo, stock rims no.
Takbo ng tote.
Stock rims ng Totem. Ito naman Heroic A R three.
Opo.
Aluminum Ha?
Tubeless ready po, tas aluminum.
Mm, ito, itong Aerobic na to. Pero parehas to na aluminum double wall thirty-two holes, no?
Yes po.
Yung spokes and nipples mo, Ragusa.
Ragusa po.
Ah, next naman ito kanyang uh, M T B hubs. Ano to? Speed one Sol, ah, Speed one Torpedo?
Apo.
Ayun, Speed one Torpedo na eight poles to eh. Ah, kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, so yan yung tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs kapag naka free wheel. Then, last na lang sa kanyang brake set. Ah, Tektro. Tektro na hydraulic brakes and dual piston. Ah, ano yung review mo dito sa brake set mo? Okay naman ba?
Okay naman po, makapit naman po. Pag, kasi nalusong na rin po namin ng ano yan, Sampaloc, uh, Lemery. Okay naman, tumaasa naman po yung braking power.
Mm. Okay, hindi ka pa naman nagkaroon ng mga leak dito, ng leak. Ah, di pa.
Hindi pa naman.
Okay pa, no?
Okay naman.
Then, tingnan na lang natin yung disc brake rotors. Pahawak lang yung bike mo. Ano to? Stock ng Totem?
Hindi po, kasama po siya sa Tektro.
Ah, okay, okay. Nung binili mo to, kasama na to.
Opo, may rotor pong kasama.
Ah, one hundred sixty millimeter ang diameter, harap sa kalikuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, Idol Mark Joseph, ah, magkano yung total cost nito ngayon na gastos mo dito?
Ang estimate ko po siguro is mga ten to twelve K lang.
Upgraded na.
Apo.
Then, nung binili mo ng stock na sa second hand, magkano bili mo?
Nabili ko pa lang po siya sa Facebook ko eh, mga two five lang po. Once, ang mura ko nga po nakuha.
two five.
Tapos, ah,
Yeah, naka dis ano, naka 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 tiyempo ka ng ano no, budget na budget din, no.
oo. So, in-upgrade ko na lang po.
Yan. So, ito nga guys, ito nga yung uh, Totem Master Rigid M T B ni Idol Mark Joseph Lolo. Yan guys, no, i-check na natin itong uh, Totem Master Rigid M T B ni Idol Mark, uh, Mark Joseph Lolo. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
And shoutout po sa mga tropa kong tinatamad na magbike. Ayan, shoutout kay Patrick, kay Kurt, tsaka kay Justin. At shoutout po sa pinsan ko na na-late magpababike ticket sana. At kay J R po.
Oo nga, eh, no? Yung pala yung kachat ko kag, ka, ano, kahapon.
Oo.
<laughs> Kasama pala yun.
Hindi na po nagising.
<laughs> Ay, hindi na, ano, na-sleep well na, no? So salamat sa pag-bike check ng M T B mo.
Thank you po, thank you po.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe ang aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.